Ano yun na ah?
Ah, give some mo. Hindi man nakita.
Mm.
Oh, one more.
Ba namimigay, titikman muna bago mamigay.
Oo. Again, ako yan. <laughs> Ako yan. Ah.
Oh.
Oh, nanay.
Sayang-saya. No.
Mm.
Mama ka na, Benben. Grabe ka nang kumain.
Hindi lang kain. <laughs> Kain na kain. Oh, have some daw to kuya. Kuya. Kuya, oh.
<laughs>
Ibib sa bibig gusto niya yan sa bibig.
Thank you.
What?
Go. Go, go, go. Go.
Anong chicken ba?
Yan. Okay.
Mm. Yung kamay mo, ma.
Ito.
Tapos kumukulo.
Ito. Ito.
Chicken ball ball.
Hindi ka pa nakapag-ilaw, no?
Ay, morning po mga kateka ng puso po.
Happy anniversary daw.
Yung ano ba? <laughs>
Tawa niya.
Eh, ba't natawa ka? Ah, sorry. Ah, again.
Parang hindi nga lang five birthday.
Parang ang tagal na, no?
Kaya nga eh, no?
Oo.
Yan daw pagka makulit. Dati.
Ha?
Hmm.
Pag makulit daw, dati.
Ano?
Ganun talaga yan.
Ikaw?
Oo.
Hindi na ako makulit.
Ano na lang?
Mamaya pag...
Saan tayo mag-anniversary?
Wow.
Ay, shit.
Wow.
Wow. Maglibre si kuya. <laughs>
Ba't na ba? Tay.
Punta...
Mag-withdraw po tayo sa video. seven million.
No.
Wala nang ang tira doon, kuya.
Ay, naubos na nga pala sa mission. <laughs> Nga pala, kalimutan ko.
Hindi, gusto ko doon sa nagkaano ka, kuya. Punta tayong Green Hills.
Nagpiano sa Green Hills?
Oo. Doon na lang tayo kumain.
He went to
Sige po.
Kaso wala sila Kuya Steve.
Doon sa may ano ta?
Hindi, mamaya nga.
Tara na, maantay natin.
Mamaya.
Oo.
Doon.
Mag-grab na lang yan sila. Pag natapos agad.
Doon kami mag, ano, doon kami mag-anniversary ni kuya.
Yo.
To celebrate.
Green. Ay, ay,
Uh, I love you too, kuya.
Baka scripted.
bakit?
Where are you going?
Give some to kuya.
Tita? Nasa excuse tatay.
Ano sabi mo, tita, doon? Parang may narinig akong scripted.
O magmomo ko siya. <laughs>
Akala ko bibigay mo sa akin.
Yan o.
Give some to tatay daw.
Ito.
Risotto.
Ayan, ano na po yung kaTechRam? Cool, uh, seven hundred.
six hundred plus.
Tapos ito naman, four hundred. Para alam niyo po yung price dito.
Butter, ito ba yung milk?
Tapos yung ganyan, Tita Jo, nasa magkano yan?
Adobo sa bahay, libre.
Itong salad mahal, magkano nga to?
Dito, four sixty.
three hundred plus.
Nagkakaiba siguro.
Mga four hundred din.
Baka puro manok, uy.
Oh, anong lasa? Hmm.
Magkano rice nila?
Tamang kanin ko.
Patikim ko kay Kuya itong ano. Oh, kuya, tikman mo to.
Nakakarami ng gulay ah.
Masarap.
Uh, my son, you taste it. Oh.
Nakakarami ng gulay ah.
It's yummy. It's on, you taste it.
Buy one two.
It's uh, shrimp. Ah, pusit. Squid. You don't like it?
Kaya ito, hindi mo na kailangan alugin eh.
Chips.
Pakain.
Yan.
Siguro ito
Ano kayang kanin ba? Kakaiba.
Jasmine rice yata ito.
Hindi.
Diba? Dinorado.
Hindi, hindi, hindi ano.
Narinig ko may jasmine rice, di ko alam kung saan.
Tikman mo.
Oh. Happy anniversary, Kuya.
Wow. Nakadami na yan.
Oh, Kuya, happy anniversary.
Mm. Tikman ko din. Tita Jo, thank you. Yun daw burgundy.
Nagluluto. Nagsasaing pa. Ah, nagagalit si Kuya Anthony. Dapat na sa
Nakakami, nakakatakam daw eh.
Pork adobo.
Ah, yun yung order ni Kuya. Pork adobo. Thank you, ma'am. Pakita natin yung pork adobo.
Sabi mo sa adobo na.
Steve, yung egg.
Yung ganito naman ka-TechRam, nasa magkano to, Kuya?
four sixty po.
four sixty. Ka-TechRam, ganun lang siya. Oh.
Lumalaki mata mo.
Ah, this chicken po.
Give me your butter daw chicken. Thank you po, sir. Let's wait for the rice na.
Gusto mo mag-add ng rice?
Hmm.
Add, add ng rice?
Pwede.
Ano?
Plain rice.
Kutsara, Kuya? Ay. Ay. Wala na ako dito.
Gano'n ko na ulit? Ma'am, ko kami ng plain rice. Ilan man?
Um, ikaw, extra rice ka, Kuya? Garlic rice daw kay Kuya.
Ikaw?
Ako isa.
Isang garlic, isang plain.
Sila, ano, extra rice. Natatakot si Kuya August sa rice. <laughs> Sabi ko, extra rice. Huwag na daw. Bigla siyang pumaling. <laughs>
Ano ka magkano? Magkano?
sixty-five.
Ito tayo tipid ko. Egg lang, tsaka yung soy sauce.
Uh, egg ni Kuya, kinuha pa niya.
Hindi, yan lang siya. Egg lang yan siya.
Ah, kuha ka ng chicken doon na. Mm. Ano yung gano'n nakatupi-tupi?
Kamote.
Ah, kamote. Ang gandang tignan.
Kamote or potato?
Ang mantika din niya.
Potato.
Oh! Oh!
Mm, tita daw. Ikaw talaga, tita. Mm. Tignan niyo man itong benben namin, no?
Hindi magugutom.
Ay, di na muna yung chicken yan, oh. I need yung chicken.
Mm.
Si Raven. Ah, Raven, chicken.
Hindi si Kuya. Ay, sorry Kuya. Ano ba yan?
Tayo eh.
Ha? Si Tito Gerald.
Meron siya tayo.
Um, kuya, chicken mo.
Ah, Ben Ben, no? Garlic rice, kuya. Ikaw, hatiin mo na.
Baka na, hindi. Ito na ako. Baka na chicken doon kay Ramsel.
Hindi, okay na to. At saka to. Ang daya nyo, hindi kayo nagaya sa mga katekram.
Ay.
Kain po.
Kain po tayo, kain.
Kuya Steve, kain po. Tito, tita,
Kain po mga kategram.
mahal.
Kain pa mga katekram.
Ben Ben. <laughs> Kabayan ito.